Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong araw. Ang ating panalangin ngayong araw ay iniaalay natin para sa ating mga alagang hayop, ang mga nilalang na nagbibigay sa atin ng saya, pagmamahal at kagalakan. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal upang hingin ang patnubay at proteksyon ng Diyos para sa ating mga alaga at sana'y sila'y maging ligtas at malusog sa lahat ng oras. O mahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong puno ng pasasalamat para sa aming mga alagang hayop. Salamat po sa inyong biyaya na ipinagkaloob sa amin sa pamamagitan ng mga hayop na nagbibigay sa amin ng kaligayahan at pagmamahal. Hinihiling po namin ang inyong patnubay at proteksyon para sa kanila sa bawat araw ng kanilang buhay. Panginoon, sana'y bigyan ninyo ng kalakasan at kalusugan ang aming mga alagang hayop. Sana'y palagi silang maging ligtas sa anumang kapahamakan at maging malusog sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Patnubayan ninyo po sila upang magkaroon ng mahabang buhay at maging maligaya sa piling ng kanilang mga nagmamahal sa kanila. Sa mga oras ng kanilang karamdaman o kahinaan, ipinapanalangin namin ang inyong kagalingan para sa aming mga alaga. Sana'y ipagkaloob ninyo sa kanila ang kalakasan upang matawid nila ang kanilang karamdaman at magkaroon ng mabilis na paggaling. Patnubayan ninyo rin po ang aming mga alaga na manatiling masigla at malusog sa kanilang paglaki. Sa aming mga tahanan, mahal na Diyos, hinihiling namin ang inyong gabay at pagkakaisa. Sana'y palaging manatili ang pagmamahalan at malasakit hindi lamang para sa aming pamilya, kundi para rin sa aming mga alaga. Bigyan ninyo kami ng karunungan upang maipakita ang tamang pag-aalaga at pagmamahal sa aming mga alagang hayop.
Sa mga alagang hayop na nasa lansangan o walang tahanan, ipinapanalangin namin ang inyong proteksyon at gabay. Sana'y matulungan sila ng mga taong may mabuting puso at matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Patnubayan ninyo po kami na maging mapagkalinga at responsableng tagapag-alaga at sana'y makatulong kami sa mga hayop na nangangailangan ng aming tulong at pagkalinga. O Diyos, sa bawat sandali ng aming buhay, kami po ay humihingi ng inyong patnubay at proteksyon para sa aming mga alagang hayop. Sana'y ang inyong pagmamahal at biyaya ang magbigay sa kanila ng kalakasan at kapayapaan sa kanilang mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong kabutihan at awa. Sana'y patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay, lalo na sa aming mga alagang hayop. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin para sa mga alagang hayop. Sana'y patuloy tayong gabayan at protektahan ng Diyos, pati na ang ating mga alaga, upang sila'y maging ligtas at malusog sa lahat ng oras. Naway patuloy tayong patnubayan ng Diyos sa bawat araw at gabi na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.